Akala ko papasok ako sa mundo na ubod ng gulo. Pero hindi pala, mga tao rin na gustong magbago, na gustong makalabas na. Kung sakali man na maulit yun, siguro mas pipiliin ko yung tamang aksyon. Magandang araw. Ako po isang PDL dito sa Taguig City Jail. Kaya po ako napasok dito sa dahilang ako'y may kasong VAWC. Ako po ay 47 years old. Ako ay isang PDL na halos 3 buwan na paglalagi dito sa Taguig City Jail. So, background tungkol dun sa kung bakit ako nakapasok dito. Yung kaso ko is VAWC. Nagkasakitan kaming mag-asawa. And then, sa kasamaang palad, medyo walang maayos na communication. So, nauwi sa pagsampa ng kaso laban sa akin. Ganun siya kasimple. Yung nasampahan ako ng kaso and then na-develop siya into a form of arrest. Kaya ako naipasok dito. So, ganun po yung sitwasyon na nangyari. Kung maibabalik ko yung pangyayari, of course, syempre dapat makapag-isip pa rin ng tama kasi kahit paano mo bali-baliktarin, pagkakamali pa rin yung nangyari. Kahit sabihin na nating pagkakamali na on my part, malaking bagay yung sa side ko. Siyempre, sa aspetong yun, hangga't maaari, kung <laughs> kaya ko ibalik yung oras na yun, pipiliin ko yung tamang gagawin. So, masasabi kong kung sakali man na maulit yun, siguro mas pipiliin ko yung tamang aksyon. Siyempre pag yung unang pasok mo, marami ka kagad expectation, yung mga napapanood mo sa hindi lang sa mga pelikula, pati sa mga dokumentaryo tungkol sa buhay sa loob ng kulungan. Siguro yung unang araw, yung unang mga oras na pagpasok dito, talagang hindi mo ina-expect kung ano yung mararanasan mo or makikita mo or mapapagdaanan mo. Pero natupad din yung ibang ina-expect mo, no? Yung ibang ina-expect mo din na nakakagulat kasi yung akala mo dahil kulungan siya, yun nga yung mga normaling napapanood mo na magulo sa loob, maraming untoward na nangyayari. Pero yung nakakagulat na sinasabi ko kanina is yung maayos naman pala, even though, yun nga, maraming nawala sa'yo. Ang nakakagulat is yung, yun nga, na parang hindi ka naman tinatrato na parang hayop ka lang na pinasok sa loob ng kulungan. Hindi ka naman aabusuhin o kung ano man.
Pero syempre, paparamdam din sa'yo yung disiplina in the sense na yung alam mo dapat yung tamang kilos, alam mo dapat yung paggalaw mo, no, pagtulog mo. So, siguro yun yung nakakagulat at nakakabigla na pagpasok mo, akala mo gulo kagad yung papasukin. Pero napaka-organized naman. Tsaka yun nga, yung disiplina yung number one na ipapamukha sa'yo. So, ang madalas kong naiisip na mga bagay, lalo na pag yung mag-isa lang ako, pag yung tahimik lang ako, na naiisip ko yung buhay ko sa labas, yung kalayaan mong gawin yung gusto mo, tsaka yung makasama yung mga gusto mong tao, makapunta sa gusto mong lugar. Yung buhay mo talaga sa labas na magagawa mo yung gusto mo. Of course, nandito ka na sa loob, hindi lang limitado eh. Talagang ano eh, parang nahinto din yung andar ng buhay mo kasi yung lahat ng sinasabi natin kumbaga na parang normal, nawala talaga lahat. Yung galaw mo, kung ano lang yung dapat mong ikilos, hanggang saan ka lang. Siyempre, napakalaking bagay nun, napakalaking pagbabago nun. So, yun yung nawala sa'yo. Siguro para sa ibang tao, nawalan sila ng bisyo. Para sa ibang tao naman, nawalan sila nung yung karangyaan na dinadanas nila sa labas. So, lahat yun, yung as in, nahinto talaga simula nung pagpasok mo. Kaya pag yun nga, nag-iisa ako, naiisip ko yung mga maliliit na bagay lang na nagagawa mo pag nasa labas ka, yung gaya ng pagpunta sa tindahan, o kaya pag yung gusto mong malibang, na kahit anong oras na may gusto kang puntahan or may gusto kang kakilala na kausapin. Siyempre, habang nandito ka sa loob, hindi yun ang agad-agad mong magagawa. Makakabuo ka ng mga kaibigan dito, makakakilala ka ng mga bagong acquaintance mo, pero ang laki pa ring diferensya yung mga, lalo na kung pamilya mo, ang hindi mo na nakakausap, napapaisip ka, tahimik lang yung mundo mo, yun yung mga unang papasok sa utak mo. Bago ako napasok dito, actually, syempre nag-oopisina ako, may trabaho ako sa labas, parte ako ng IT industry, tsaka yun nga, medyo may mga social activities din tayo. Marami-rami yun, hindi ko na lang babanggitin, pero yung buhay ko talaga sa labas, hindi rin ako halos mapirmi sa bahay. Talagang madalas din may mga events na kino-coordinate namin. Parang sideline na din. Minsan may mga gig ng banda o kaya mga party na hino-host namin. So, yun yung pinagkakaabalahan ko habang nasa labas.
Yung relasyon ko sa mga tao sa labas, iba-iba yung reaksyon na nakuha ko eh. May mga nakakagulat na reaksyon, especially coming from sa mga kamag-anak, tsaka matagal mo nang kilala. And yun din iba na talagang masasabi mong tunay mong kaibigan or tunay na close talaga sa'yo. Doon mo mararamdaman yung concern talaga nila kasi pag yung very, very rare situation na makakausap mo sila pagka yung may pagkakataon na dalaw or yung tinatawag naming e-dalaw na nakakatawag kami sa labas. Kasi nga, isolated ka dito, madali mong mararamdaman yung emosyon ng ibang tao. Kaya pag yung makakausap mo sila ulit for the first time or pag yung magkaroon ulit kayo ng communication, damang-dama mo kung sino yung sincere, damang-dama mo kung sino yung parang nagbago yung timpla towards sa'yo. So, ayun, maraming nakakagulat na situation. Pero yun nga, yung mga nabago dun sa aspect na yun, napakarami din yung sa kung paano nila ako tignan or tratuhin. Ang dami, madaming nabago. Kung baga yung pagbabagong naranasan ko simula nung napasok, ang napakalaking pagbabago sa akin is yung pananaw ko tungkol sa mga kapwa ko PDL. Aminin man natin at hindi, pag nasa labas, may diskriminasyon talaga na pananaw ng karamihan, yung mga PDL, either violente or walang tamang pagrarason sa buhay. Simula <laughs> nung nakausap ko rin yung lahat na nakapaligid sa akin dito, dun ko nakita yung napakalaking difference sa pananaw natin tungkol sa mga taong nasa loob. Ako, kagaya ko, nagkamali ako, pero may mga, hindi ko na rin babanggitin yung kung ano yung kaso man nila, malalaman o hindi. Pero yung inaakala natin na dahil nandito sila sa loob, matagal na sila dito, or nasampahan sila ng napakabigat na kaso, is yung akala natin is talagang hindi tama yung pag-iisip nila or kagaya nga nung nasasabi ng iba na, sabihin ko na lang yung term na sinasabi nila halang yung bituka or sinasabi nilang talagang walang katinuan.
Alam din nila yung pagkakamali nila eh. Pag napapag-usapan namin, yung mga kanya-kanyang kaso, meron din naman na talagang magugulat ka na parang walang pagsisisi, pero karamihan talagang inaayawan na nila yung, kumbaga yung mga pangyayaring nagawa rin nila. Gaya nung nabanggit ko kanina, siguro kung sila yung tatanungin tungkol doon sa bagay na yun, kung babalik lang din yung panahon, tatanggihan na rin nila or gagawin na rin siguro nila yung tama. So, yun yung pagbabagong naranasan ko na simula nung nakarating ako dito, akala ko papasok ako sa mundo na ubod ng gulo. Pero hindi pala, mga tao rin na gustong magbago, na gustong makalabas na, tsaka yung makakontribute ulit sa lipunan. Yung similarity or pagkakapareho ng nasa loob tsaka yung habang nasa lipunan, halos ganun din naman. Ang pagkakaiba lang siguro is dahil pag nasa labas ka, yung araw-araw na routine mo, may trabaho ka, kailangan mong kumita. Basically dito ganun din naman. Siyempre, araw-araw maglilinis ka, maglalaba ka rin, maliligo ka, maghahanda ka rin para sa kakainin mo. Pero yun nga, yung siguro same as yung similarity na yun, yung pagkakaiba rin sa aspeto na yun is yung kakayanan mo makagalaw dito sa loob ng apat na pader na to. Yung hanggang kaya mo lang, hindi kagaya pag nasa labas ka, may pagkakataon or option ka na makabili ng gusto mo or makakain ng gusto mo. Ang difference din siguro is habang nasa loob ka, may comfort zone ka na parang kahit anong mangyari, may tutulugan ka ng gabi, may kakainin ka sa maghapon. Unlike pag nasa labas ka na talagang kailangan mong kumayod. Pero at the same time, pagka yung iniisip mo yung bagay na yun na wala nang pagbabago yung araw-araw mong ginagawa, yun din siguro yung difference pag nasa labas ka, kaya mong baguhin yung takbo nung gusto mong mangyari. So, siguro yun yung maipapaghambing ko dun sa dalawa, yung buhay sa lipunan sa labas, tsaka buhay dito sa loob. Yun yung dalawang nagtutugma para sa akin. Sa araw-araw na dinadanas namin dito, talaga maraming hamon. Lalo na yung sa aspetong mental or psychological kasi may panahon na kahit na may ginagawa ka or may pinagkakaabalahan ka, hindi mo minsan maiiwasan mapapahinto ka, mapapaisip ka na ano kaya kung nasa labas ka, tapos lalo na kung may pamilya ka, maiisip mo, kung may anak ka, paano kaya yung anak ko ngayon, natuturuan kaya, na nabibigyan din kaya ng tamang disiplina or tamang pangaral.
Ang dami, eh. Ang daming at any given point in time, basta yung may maisip ka na lang bigla, <clears throat> lalo na 'pag nahihirapan ka, yung patong-patong yung hamon na dumadaan sa'yo dito, yung inip, yun nga, yung mga aspetong psychological na gano'n na ang dami mong inaalala sa labas. Magugulat ka na lang dahil siguro gumagawa rin ng tulay yung Panginoon pagka yung may bigla na lang kakausap sa'yo, tugmang-tugma dun sa iniisip mo na sasabihin sa'yo, "Okey lang yan, paglabas mo maayos din yan," o kaya siguro sa ngayon di naman pinapabayaan yung mga mahal mo sa buhay. Nadi-discover mo through other people, eh. I mean, minsan ikaw lang mag-isa mapapaisip ka, pero yung the best way to recover from yung point of depression mo sa oras na yun, yung mga tao din nakapaligid sa'yo na positibo rin yung iniisip. So, 'pag tumagal na rin yung mga panahon na yun na paulit-ulit na tinutulungan ka nila, natutulungan mo na rin yung sarili mo kahit mag-isa ka lang na napapaisip. Kanya-kanya sila ng program, eh. Marami silang mga platform. May rehabilitation for drugs, may rehabilitation for anger management, may mga gano'n. Siguro ang masasabi ko para sa akin nakapagpabago is na bilang parte ng livelihood team namin dito sa loob, bukod sa nalilibang ka na sa ginagawa mo, naiisip mo rin na may mga kapwa kang kasama na talagang masisipag, yung talagang porsigidong matutunan yung mga bagay na gusto nilang matutunan. In a way na paglabas nila, madadala nila yung natututunan nila dito. Yun yung goal ng rehabilitation na yun eh, maturuan ka kung paano mabuhay. Kahit sabihin natin nung ako'y nasa labas, marami akong napagkakakitaan, maganda rin yung linya na napasukan ko. Maiisip mo rin yung mga kapwa mo na yung simpleng bagay na maliliit na nagagawa nila, gaya nga ng mga kasama ko na gumagawa ng lampshade, gumagawa ng basahan, bag. Kahit na ikaw kumikita ka na ng malaki, yung parang binabalik ka ba sa lupa na maiisip mo na yung mga simpleng bagay na ganun, yun yung makakapagbalik sa'yo sa realidad. So, napakalaking tulong ng mga rehab program nila dito sa loob. Nakakita ako ng papel ko dito sa loob. Tama yung nasabi ninyo na kapatiran namin dito dahil napakalaking community ito na talagang literal na magkakapatid kayo lahat, sama-sama kayo dito sa loob. Siguro ang isang bagay na nakita kong parang papel ko dito is ang dami kong nakikitang, lalo na sa matatanda na hindi na dinadalaw, <clears throat> matatagal na dito na parang wala nang inaasahang positibo na mararanasan nila sa araw-araw. Siguro sa maliit na bagay lang, sa maliit na contribution na nagagawa ko, parang kahit na lugmok na lugmok ako nung pagpasok ko dito, parang nakakita pa rin ako ng puwang para Kahit pakonti-konti or paunti-unting pakikipag-usap lang or minsan pakikibahagi na rin kung anong meron akong biyaya. Kahit sa isang araw lang may makausap ka na alam mong mas malala yung sitwasyon sa'yo, na mabuhat mo yung mundo niya kahit saglit lang para makapagpatuloy at siguro sana balang araw makalabas din. So yun yung nakikita kong parang naging papel ko, lalo na yung parte ko sa livelihood dito na bukod sa pagtulong sa paggawa ng mga handicraft namin dito, tumutulong din ako dun sa parang mga Bible study namin tsaka prayer meeting. So sana kung naisip ko man na may naitutulong ako, sana yun nga yung kahit maliit na bagay na naibibigay ko sana sa kanila. Hindi naman tayo mahihinto lagi dun eh, na kung yun lang yung nakagisnan mong trabaho, dun ka na lang. So definitely yung livelihood program namin, laking bagay. Makakatulong to pagdating sa labas. Yung epekto ng pagkakakulong sa akin towards dun sa mga goal or mga hangarin ko. Nung una, aminin ko talagang parang wala nang pag-asa, hindi ko na matutupad yung mga gusto kong gawin, hindi ko na matutuloy. Inisip ko na lang na baka hindi na ako makalabas, or baka hindi ko na magagawa yung mga gusto kong gawin dahil sa oras na masasayang sa akin dito. Binabaliktad ko na lang eh. Hindi ko na iniisip na nasasayang yung oras ko, yung konting tulong na nabibigay ko sa kapwa ko dito. Iniisip ko na lang din na tinuturuan ako ng leksyon na maisip ko rin yung halaga ng buhay para paglabas ko siguro mas gampanan ko pa yung gusto kong gawin. So, yun na lang yung iniisip ko towards doon sa bagay na yun. Hindi naman natin masasabi na hindi tayo makakagawa ng mali. Pero siguro ang panawagan ko na lang sa ibang tao na kung sakali man may mga nakakalabas galing dito or kahit yung mga nasa loob pa, yung wag sanang ma-discriminate na ang baba na ng tingin nila kagad sa mga taong yun. Kung kaya man natin tulungan, tulungan natin. Kung hindi man natin kayang tulungan, sana wag na lang natin pag-isipan ng masama kasi halos lahat ng tao nandito sa loob gustong magbago, makalabas. So, yun lang. Yun lang.